Boat.
Diyan yung pinuntahan nyo noon, Ma? Nila Raylene?
Sa may island na yun. Hanjin yan.
Kaya lang, hindi ako masyadong bilib sa tubig dito.
Awan nila, limulan nila rin bo. Impasyal, inya, impasyal.
Oh, ganda niya.
Pasyal.
Saan ko ta natumawag ko mo? Oh, sige na. Oh, sige ning, kay balita ko tana ko ni Nels.
Eh, mayroon ka naman ng record kung anong height, weight mo, ganon.
Ayun, oh. Oo.
Tawag ng mga ganun.
Oo, may ito galing naman. Geology.
Yan yung Hanjin noon, no, sila.
Anong Hanjin? Island ba yun?
Siguro talaga yun.
Oh, ang ganda, oh. So, ngayon lang tayo dumaan dito na mabagal. <laughs> Ngayon ko lang na video ng maayos.
Baka naman may na-aksidente. Oo, oh, yan oh, yun. Kaya yan ang heavy traffic.
Ay, nagburang-it.
Ay, kaya pala. Namo updated si Waze, Papa.
Yan ang nagbigay ng
Maganda pa yung magkaroon.
Masyadong ano.
Updated si Waze. Alam niyang may traffic pa.
Naganda mo garot tayo niya. Lugan na Lugan na.
Pagkaburang-it.
Okay, tapos na yung 15. Wow! Ay.
Hindi ba to?
<laughs>
Mas gwapo, ah.
Ano nga tong dinaanan natin? Nasaan na tayo? Manila, papuntang Manila. Ano po? Tunnel.
Palabas tayo papuntang Bataan.
Ah.
Balasang ni Pedro. Pedro, kunak man laengen ni Tatang.
Labas natin dito, Dinalupihan.
Dinalupihan na.
Balasang. Oh. Nagadu na ngarud bako iti baton.
Ba dyan?
Yung radar sa Baguio yan ang kwan, contact, no?
Radar ba yan, no? Lighthouse?
Radar.
Radar yan.
Ay, radar.
Yung radar sa Baguio yung dalawa, dyan.
Dito kumukuha ang connection.
Ay, ganun.
Kaya yung John Hay.
Connected, marami tanong sa dyan
SBMA. Yung sa ano.
Ito, kitang-kita sa Luneta to. Pagka nasa tabi ka ng dagat.
Ayan.
Makikita mo yan.
Radar. Alam ko na yung sa Tomay, yung ano, yung communication nila doon.
Communication yan. Eroplano, salwakan.
Kunyari, babain?
<laughs> Kunyari,
taray na ti Colgate mi. <laughs> Napan nagpasyal, nala tay Colgate, intaray.
Talaga. Ayun oh, ayun oh. Nasa tuktok siya ng pinakamataas.
Ayan.
Ang ganda ng clouds, oh. Ay, ay.
Oh my God, no.
Pinakagwardiyahan rin nila yan dyan.
Nag-retire ka.
Oh, kasi communication ng mga sundalo. Ng mga ano yan, pwedeng i-ano.
Sabay kayo dahil kinari.
Sakop pa rin ng base yan eh. Dinalupihan siguro.
Subic 12. Just tell them changes.
Taga dito.
San Felipe.
Minsan nakaangkas na ganyan.
Pati da sa na. Ano kay kapkabil na siguro? Nagadu kano ti awiten na ko ni Nenang Kulit. Ana imot ko na na ikandak no niya ti awit na ko.
Oops. What the?
Ni isa ni anak ni Manong Otit. Saudi.
Quirino. Ayan, oh, pantay-pantay yun daw.
Susuportahan na tayo anak naman, manang.
Dinalupihan na.
Kamu lang no susuportahan na siguro.
Ano, basa da. Da, suporta na yun.
Ani, siguro na ito, raraupan.
Raraop.
Oh, kaya lang tanong, oh.
Ayun, oh.
Ano mo, sabog na, Lari, abog sabog na. Raraop.
Truck.
Tano ko, kaangkas na.
Basit, basit.
Di nasabat ko isuda.
Diretso. Bakit din? Pusa, Bataan.
Kumanan tayo.
Ay, sabog.
Mama, yung English speaking. Wala na ni Philip ay.
What is your dream?
What
English speaking?
Oo.
What is your dream?
Nagpapatayan niya ng wedding, nakahaklili sa kilikili niya yung tinapay.
<laughs> Yun nga, Nung pinuntahan nga po namin siya doon.
Nagpapatay, kumakain.
Fertilizer.
Oo.
Ganon.
Mas na papait, tago.
Iyan yung pinagtaniman.
Lo, No napan kay jay, papait na gado.
Ano? Oo nga po, pero ang laki.
Pero hindi ka mo
Anong ano, substation?
Labas lari na ali ya tao sakit awag mo. Nagpa-doktor ka eh.
Exercise, exercise ko ba kung ano?
What's so fascinating about toll gate?
Sabihin ko, kay Hana, maghanap kayo Sa Clark na lang, ano, bababa. Sa shop around na sila eh.
Siyempre,
Makastada na kita.
Kailangan makaalis kung hindi mo isaksak yung
So, dapat mo na.
Naglalaing da. Ay, ako nga building ni Apo. Ay, Diyos ko, Apo. Di ngato langitan.
Ibig sabihin, Cubao na to.
Di ngato langitan. Ay, Diyos ko, Apo. Sabagay,
Ayun na yung Novotel, oh.
Grabe.
Ay, linisan na dati,
kalat doon, kalat dito.
Puro
Pero malinis na, oh.
Dati
awan na, no, malinis,
walang ulan eh.
Ang linisan nila.
Ah, oh, pakawan ago, oh. Dumo.
Linisan lay na, oh, malinis.
Dati ay yaman.
Oh, ay ago, oh. Pamakaitaw yay lanon.